Sa wakas, nakapasok na rin ako sa Rio Carnival. So, yun, daming rides, ayun o, daming tao. So, fifty yung entrance. At yung hinahanap ko ay yung horror train kung meron. Ayan. So, check your time ngayon ay nasa ten thirty p m na. Ang daming tao pa rin dito sa may Coastal Road pa rin. Dito kaya ako sasakay na parang zipline na nakaupo. <laughs> Kaya, kaya, kaya ko kaya ito. Naku po. Ayan o, parang nasa taas. Saan ba mas okay? Yung zipline or yung, yung roller coaster? Takot eh yung roller coaster. Ayan o. Nakatakot rin. Baka ito, dito kami sa roller coaster or sa zipline. Ayan. Ganda. Labo na phone ko. Dahil sa ilaw. Sige, dito tayo sa ano? Roller coaster. Nandito na kami sa taas ng anong ride to na? Zipline. Zipline. <laughs> Ayan o. Ayan o. one hundred yung isang, kada isa. Ah, <laughs> So, makasakay lang kami ng isa, okay na kami. Uwi na kami. <laughs> Ito lang naman yung hindi masyado mahaba ang pila, kaya dito na kami sumakay. Okay, so maya-maya na ako video-video, baka mahulog tong phone ko. Zipline. Punta kayo dito guys, at baka mag-extend na lang to ng one week. Uh, fifty yung entrance, tapos one hundred yung per ride ata. Okay? So, bye!